Uwi na rin yung boyfriend mo, ma'am.
So yummy!
Ay, hindi pa siya na-slice.
So cheesy!
Andun po sila, ma'am. Sa labas po. Kasi nahiya bigla.
Kaya kutsilyo lang, para masarap.
So yummy, so cheesy, so whatever. I love it.
Crispiest, juiciest, Tasting.
Tita! Tita! Pahingin kutsilyo.
Chicken Joyest.
Yung maliit.
Pwede pong imbitahan ka. Ayan, nandyan din po yung parents mo, ma'am.
Meron po, yung papa ko lang po.
Ah, okay lang sumama sila para ano, makapag-usap kayo. Saan po sila?
<laughs> No? May boyfriend daw siya.
Wala po ba kayong boyfriend, ma'am?
Wala po.
Naku, sino kaya yung mga, ano, kasama naming mga magulang? Saan po yung father mo, ma'am? Naku, busy ata yung tatay mo. Eh, so, hindi din alam ng father mo.
Ano bang skirt man?
Baka si sir, baka alam. Ay, hello sir, good afternoon po.
Lambot pa. Ang hirap i-slice.
Sir, nandito po kami kasi nimbitahan po kami para i-video.